Naghasik ng liwanag ang nag-aapoy na araw sa walang katapusang ginintuang parang. Tumilapon ang mahaba at madilim na anino sa buong paligid. Sa malawak na espasyong ito, isang kakaibang bagay ang nakatago, naghihintay na may makatuklas. Isang perpektong pagkakabilog na bagay, makinis na parang pinakintab na metal na nakapatong lang sa lupa. Ang ibabaw nito na tila isang salamin sa pagkakakislap ay may sikretong hindi pa nalalaman. Sino ang naglagay nito dito? Ano ang layunin ng mga ito sa pag-iwan sa bolang ito? Ang spear na ito ay tila isang tahimik na bantay. Ang mga sikreto nito ay nakakandado hanggang sa itinakdang oras. Anong mga misteryo ang kanyang itinatago? Anong papel ang gagampanan nito sa kwento at lihim ng ating mundo?
Yo guys, subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok, and YouTube accounts. Likes and comments na rin if may mga requests kayo dyan. Let's go!
Isang panahon ng spring noong nineteen seventy-four, habang naglalagablab ang isang wildfire malapit sa kanilang tahanan sa Fort George Island, ang pamilyang Betz ay nakatuklas ng isang bagay na tunay na magpapabago ng kanilang buhay magpakailanman. Sa gitna ng mga abo ng nasunog na damuhan, nakita nila ang isang metal sphere, makinis at walang bakas ng pagkakahugpong. Ito ay mas maliit lang ng bahagya sa isang bowling ball. Ang spear na tumitimbang ng twenty-two pounds at may sukat na eight inches in diameter at may ilang bakas ng bahagyang gasgas. Inakala nila noong una na ito'y isang lumang bala ng kanyon lamang. Dinala nila ito sa kanilang tahanan nang walang kamuwang-muwang sa mga kakaibang pangyayaring magaganap. Sa loob ng bahay, ang spear ay nagsimulang magpakita ng mga kakaibang paggalaw. Nagbabibrate umano ito bilang tugon sa pagtugtog ng gitara ni Terry Betz, ang ama ng tahanang iyon. Gumugulong mag-isa at tila sumusunod na animoy na didetect nito ang mga tao sa loob ng bahay. Nagre-react din daw ito sa tama ng sikat ng araw at gumagalaw na animoy hindi mapakali na parang may epekto ang sinag ng haring araw sa paggalaw nito.
na nagtulak kay Terry na magsagawa ng ilang serye ng mga eksperimento. Ang mga hindi maipaliwanag na penomenang ito ay nakakuha ng atensyon ng mga siyentipiko at media na naging dahilan ng pagiging sentro ng tahanan ng mga Betz sa kakatwang diskubreng ito. Habang kumakalat ang balita tungkol sa mga kakaibang katangian ng sphere, ang mga eksperto mula sa iba't ibang larangan ay nagsikap na tuklasin ang pinagmulan nito. Sinuri ng U S Navy ang sphere, ngunit itinanggi ang mga ideya na ito ay mula sa mga extraterrestrial beings. Sa halip ay iminungkahi na ito ay maaaring isang malaking ball bearing lamang o isang bahagi mula sa pinaglumaang makinaryang pang-industriya. Gayunpaman, ang mga paliwanag na ito ay hindi sumapat sa lumalaking misteryong nanggagaling sa bagay na ito, lalo na't patuloy itong nagpapakita ng mga kakaibang mga katangian. Naglalabas ito ng isang mababang ugong may matibay na pagkakagawa, hindi man lang naaapektuhan nang i-expose ito sa mga matitinding temperatura at misteryosong nagre-react sa sikat ng araw. Noong twenty twelve, iminungkahi ng isang sikat na mystery podcast na ang sphere ay maaaring isa lamang na bilog na barbola mula sa kumpanyang Bell and Howell na tumutugma naman sa laki, timbang at komposisyon nito. Sa kabila ng mga balitang ito, marami pa rin ang nanatiling hindi kumbinsido. Naniniwalang ang pambihirang katangian ng sphere ay nagpapakita na bagay na ito ay hindi posibleng magmula sa teknolohiyang mula sa mundong ating ginagalawan. Ang misteryo ng betz sphere ay tila lalong lumalim ang misteryo nang makialam ang gobyerno at magsagawa ng kanilang sariling mga eksperimento at investigasyon. Ang mga unang pagsusuri ay nagsiwalat na ang komposisyon ng sphere at ang internal na estruktura nito ay tunay na komplikado. Lumitaw ang mga ulat tungkol sa sphere na nakakaapekto sa mga napapalapit na electronics na kagamitan, nagiging sanhi ng kakaibang reaksyon ng mga hayop at naglalabas ng mga signal na tila para umanong misteryosong code. Naging palaisipan sa mga siyentipiko na maunawaan ang mga penomenang ito at ang tahanan ng Betz ay tila naging isang laboratorio dahilan sa mga naging aktibidad ng mga siyentipiko.
Gayunpaman, nanatili ang sphere na maitago ang lihim nito laban sa kanilang mga pagsisikap na tuklasin ito. Nagdudulot din daw umano ng mga pag-malfunction ng kanilang kagamitan at maging mga kakaibang cognitive effects sa mga individual na pinag-aralan ito. Ang ilan ay nag-isip na ang sphere ay maaaring may isang uri ng artificial consciousness, nakikibagay at nagre-react sa paligid nito at sa mga taong nakikipag-ugnayan dito na nagdagdag pang lalo sa misteryong taglay ng bolang bakal na ito. Sa kabila ng mga classified government projects na naglalayong magamit ang potensyal ng sphere para sa mga pagsulong sa militar at teknolohiya, ang misteryo ng Betz Sphere ay nananatiling hindi nalulutas magpasa hanggang ngayon. Ang pamilyang Betz sa gitna ng patuloy na misteryong ito ay nakamasid lamang habang ang mga eksperto ay nabigo na lubos na maunawaan ang mga sekretong hawak ng bolang ito. Sa dekadang lumipas, ang sphere ay nanatili pa rin sa kanilang tahanan. Isang tahimik at mahiwagang presensya na patuloy na nakakapukaw ng imahinasyon at hinahamon ang ating pangunawa sa mga lihim na dala ng ating universe. Sa makintab nitong anyo, hindi pangkaraniwang timbang, kakaibang ugong na nagmumula dito, hindi maipaliwanag na paggalaw at kakaibang reaksyon sa sikat ng araw. Ang Betz Sphere ay nananatiling isa sa mga pinakapalaisipang misteryo ng modernong panahon. Ito ay isang testamento sa mga bagay-bagay na hindi natin alam. Marahil ay may hawak ng mga sekretong maaaring isang araw ay muling hubugin ang kaalaman ng tao kung sakaling lubos nating maunawaan ang lihim na hawak nito.